Patigil pa ata yung ano, pag-install ah. Medyo lumalakas ang ulan. May bagyo ba mga guys? Medyo maulan guys. Tuloy pa rin ang pag-install ng ano, panel. Continue na natin yung episode natin pagpapanel mga guys. Ayan na. Nagtutukod na sila. Ito si Tatay Domi nagtutukod na rin eh. Mga siruho na lang mga guys sa mga poste. Yan o. Yan mga ganyan. Gagawa sila ng mga siruho na lang. Ikot tayo guys sa mga nagsisiruho. Ayan. Mga ano natin. Mga stillman nandun na, naglalatag na sila para sa biga. Mga yang hapon, pasyalan natin mga mga stillman sa taas. So mga karpintero masunto eh. Yan guys. Nagala, uh, simbol na sila ng siruho. Tapos na yan, mga siruho. Ah. Mga tapos na yan. Yan dun. Sa bawat dito, itong gate na. Sa dito hanggang dun. Tapos na. Itong pangalawa rin, di ba? Okay. Uh, mga nagtutukod yan. Tinuturukan na. Para malibel na. Malibel na. Para hindi na gumalaw-galaw. Lang. Hello guys, mga video natin. Okay lang ano. Dito na lang sa open. Talakayin natin sa sunod mga guys yung ano, yung pakyawan. Para ano. Tayo natin mga ano guys. Baka sa sunod. Tayo natin yung mga subcon. Nag-aano sila eh. Aasintada. Yung mga sa mga opening.
Hmm. Kunti na lang, tutukod na lang sila. Tinuturo si ano, lapitan natin. Tinuturo si Foreman dito sa kasama natin. Yan.
What's up mga guys?
Ah, okay tayo. Yan o, nagbre-brace na sila sa ta. Yan. Bracing na yan sila para pag level yun, tutukuran nila yung isa natin sama, no, nile-level na yan. Nagagawa sila dyan ng ano, baka dyan hagdanan din. Pataas, wala pang hagdan eh. Ay, gagawin niya daw ginawa ni Foreman. Inutos sa kanya. Oh guys, subscribe naman sa aking maliit na channel. Yung maliit pa. Mga, mga friends ko. Subscribe. Subscribe kayo dyan. Ano? Mananuin. Diyan si Rocco.
Ikaw kung ano, ay, ano, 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 pino, pino, oh, ito, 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 kung ano, ano, pino,
Na tayo sa ano, pang fourth floor. Tingnan natin nagsisiruho. So, si nagkakat pa lang siya ng ano, masiruho. Para dito sa mga butas-butas mga guys. So, sino ba nasa ilalim? Yan si Rojo nila guys. Saka dito sa mga poste. Medyo tapos na oh. No, dito tayo. Bali, mga siruho na lang mga guys. Yun na lang atupagin nila. Uh, ganito, pang abang. Abang ng ano, pang biga. Yan. Yan mga kinakabit nila doon. Uh, mga, lahat ng poste lalagyan nila. Pero yung iba nakaabang na mga ga, mga guys. Mga pare ko eh.
Yan. Yan. Dito tayo. Isa pala wala pala sila. Nasa baba pa. May merienda pa. Eh, susuklob, suklob, suklob na lang yan. Meron ng mga ginawa sila. Yan. Ah, nagsisiruho na sila mga guys. Yan, oh. Busy busy sila. Yan. Puro siruho na yan. Tapos maglalatag na yan sa ano, baka sa biga.
Ay, pa, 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 pa.
Sa para sa amin guys, dito, yan, butas na yan, yung malaki. Okay guys, baba tayo mga guys. Puro siruho naman lang yung ginagawa na nila eh. Okay guys, baba tayo.